Yun guys, this video, may ipapakita ko sa inyo ng malaking kabuti. Ah, tumubo siya sa puno ng baliti. Yan pala, tignan mo. Ayun. Ito yung ito po yung sinasabi ko sa inyo guys. Yan. Ang laki ng kabuti. Ayan o. Ayan siya. Sa dalawa.
What happened, Daddy?
Ah, ah, ano siya, meron siyang mushroom.
Mushroom?
Oh, this is mushroom. Yan.
Mushroom?
Oh. Ah, tanong daw yung anak ko, what happened daw? Sabi ko, meron kasing mushroom. Madami siya, ano? Ano kaya klaseng mushroom to? Ang laki niya, oh. Oh. Yan, oh.
Eh, puno pa naman yan ng ano.
Oh, wala, baliti ito, eh. Yan, ang laki ng mushroom, oh. Yan, guys. Oh, di ko, di ko rin ito pipitasin kasi di ko alam kung anong mushroom to. Pero hayaan na lang natin siya dahil tumubo siya dyan. Yan, yan yung, ito yung magandang mushroom. No? Yan guys, hayaan na lang natin siya dyan kasi tumubo siya dyan. Pabayaan na natin. Ito ang ganda niya. Nakakainggan yung pitasin kaso di natin alam kung makakain ba. Yan guys.
Ipakita ko yung puno ng baliti.
Uh,
Yan, ang laki.
for today, yan lang muna ang vlog natin.
Mm.
Yan lang muna ang video natin. Thank you.